Sabi nila, pag buhay ang inutang ay buhay rin ang kabayaran. Pero paano kung sa bawat buhay na tinatapos mo, ay buhay naman ng mga anak mo ang magiging kapalit? Si Alfonso Boyong Manalac ay ipinanganak noong November 19, 1939 at lumaki sa Tondo bago ito lumipat sa Malabon. Ang kanyang ama ay isang alagad ng batas na may magandang reputasyon, pero sa kabila nito ay iba ang landas na tinahak ni Boyong. Maaga itong nahilig sa karahasan at iba pang masamang gawain. Naging siga, tambay at hudlum si Boyong at kalaunan ay kinatakutan siya sa kanyang lugar. Pag may taong gustong pumalag sa kanya ay hahamunin niya ito ng saksakan habang nakatali sa isa't isa. Ganito nila sinusukat ang kanilang tapang noon. Dahil sa dami ng natalo ni Boyong sa duelo ay mas lalo pa itong kinatakutan. Nagkaroon siya ng mga tauhan at naging protektor ng mga pasugalan. Madalas din daw mangikil sa mga tindahan at mga driver ng jeep ang grupo ni Boyong. Kalaunan ay naging hawak ni Boyong ang buong Malabon. Si Boyong at ang kanyang grupo ay namuhay sa kalayawan. Inuman, bisyo at pambababae ang kanilang naging libangan pagkatapos nila mangikil. Nang makilala ni Boyong ang babaeng nagpatibok ng kanyang puso, ay nagbago ang ihip ng hangin. Naisip niya na magbagong buhay na lamang para sa babaeng kanyang minamahal at para sa pamilya na bubuuhin niya. Isang araw ay nasangkot sa gulo itong si Boyong, kaya naman nahuli siya ng mga pulis. Pero dahil malaki ang utang na loob sa kanyang ama, nang nooy hepe ng Malabon na si Artemio Pagulayan, ay tinulungan siya nito makalabas at magbagong buhay at hinimok na maging isang pulis. Nais ni Artemio na gamitin ni Boyong sa kabutihan ang kanyang tapang at galing sa pakikipaglaban kaysa gamitin ito sa pakikipagbasag ulo at pamimirwisyo. Bagamat high school graduate lang ay natanggap bilang isang pulis si Boyong dahil hindi pa mahigpit ang requirements noon sa pagiging pulis. Kalaunan ay nagtapos siya sa kursong Bachelor of Political Science. Dahil dati na siyang hoodlum ay alam na alam niya ang galawan ng mga kriminal sa kanilang lugar. Agad niyang pinasara ang mga pasugalan at pinatigil ang mga iligal na gawain. Pinagbantaan niya ang mga ito na pag hindi sila tumigil ay si Boyong mismo ang totoda sa kanila. Sa takot ng mga ito ay nakinig sila kay Boyong at agad na nagsikap na magbagong buhay at maghanap ng matinong trabaho, pero hindi lahat ay natakot. Ang ilan sa kanila ay nagmatigas at patuloy pa rin sa kanilang mga iligal na gawain. Dahil dito ay nagalit si Boyong at tinugis ang mga ito. Pag may pumalag, ay agad niyang tinutumba. Bibihira lamang umano ang nakakarating ng buhay sa kulungan, kaya naman si Boyong ay binansagang Hoodlum Terminator. Nang mga panahon kasi na yon ay wala pang CHR o Commission on Human Rights natututok sa mga ganitong kaso, kaya naman ayos lang natapusin ang mga kriminal pag nanlaban ito.
Dahil sa sunod-sunod na tagumpay ng mga operasyon ng kanilang grupo at dahil sa sipag, tapang at determinasyon ay mabilis na na-promote si Boyong. Naging tinik sa lalamunan ng mga kriminal itong si Boyong. Minsan niya na ring nahuli ang notorious na si Ben Tumbling nung bata pa ito matapos magnakaw ng isang typewriter. Pero nang naging notorious na itong si Ben Tumbling ay hindi na nagkaroon ng pagkakataon si Boyong na matugis ito dahil sadyang mailap at madulas itong si Ben Tumbling. Ayon sa bunsong anak ni Boyong ay isa sa mga pangarap ng kanyang ama ay ang madali si Ben Tumbling pero hindi niya ito nagawa. Ang isa pa sa mga pinaka-notorious na kriminal na nakabangga ni Boyong ay si Domeng Daga. Dahil napatay ni Domeng Daga ang isa sa mga kasamahang pulis ni Boyong,
Iinumin ko ang dugo niya para sa'yo.
ipinangako nito sa kanyang kaibigan at kabaro na ipaghihiganti niya ito, kaya naman nang mag-cruise ang kanilang landas ay tinapos ni Boyong si Domeng Daga at dahil sa galit ni Boyong ay ininom niya mismo ang dugo nito.
Mapait pa sa ampalaya ang dugo ng hayop na ito!
Ayon sa kanyang bunsong anak, 14 ang napatay ni Boyong at lahat ng mga ito ay purong mga salot sa lipunan. Kaya naman talagang tirador ng mga kriminal at halang ang kaluluwa itong si Boyong. Pag naririnig ng mga kriminal ang kanyang pangalan ay kinikilabutan kaagad ang mga ito. Mula maliit na kriminal hanggang sa mga bigatin ay wala itong pinapalampas. Maging ang mga tiwaling pulis na may mataas na katungkulan ay nakabangga nitong si Boyong.
Magbulat-latan nga tayo ng record. Narating ko ang ranggong ito dahil sa hindi ako mangmang at lalong hindi ako dating hoodlum na katulad mo.
Oo, inamin ko. Dati akong hoodlum. Pero mabuti na yung dating hoodlum na naging pulis kaysa pulis na naging hoodlum.
Dumating pa sa punto na sinusuhulan ng malaking halaga si Boyong, huwag niya lang pakialaman ang malalaking sindikato, pero nanindigan at naging tapat sa tungkulin itong si Boyong, kaya naman tinugis siya ng mga ito, pero naging matinik si Boyong. Dahil naisip nila na hindi nila kaya si Boyong ay pinagbalingan ng mga ito ang kanyang pamilya. Alam nila na mahal na mahal ni Boyong ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang 6 na anak nito. Naranasan ni Boyong ang isa sa pinakamabigat na pagsubok sa kanyang buhay. Noong August 15, 1989 ay pinatay ang pangalawang anak ni Boyong na si Marlon Manalac sa edad na 21 taong gulang at gagraduate na sana sa kursong engineering. September sana ang nakatakdang kasal ng anak ni Boyong sa nobya nitong si Evangeline na nooy 2 buwan nang nagdadalang tao. Hindi man lang nasilayan ni Marlon Manalac ang kanya sanang magiging anak.
Labis na nagdalamhati si Boyong dahil napakasakit para sa isang magulang na maghatid ng anak sa huli nitong hantungan. Naisip ni Boyong na ipaghiganti ang kanyang anak at tapusin din ang mga salarin, pero nanaig pa rin ang pagsunod ni Boyong sa batas at hinayaan na lamang na makulong ang mga salarin sa pagpanaw ng kanyang anak. Napagpasyahan nila na ituloy ang kasal kaya naman naganap noon ang kasal nina Marlon at Evangeline habang nakaburol si Marlon sa kanilang bahay. Napatay si Marlon Manalac habang nagmamaneho ito, dala ang sasakyan ng kanyang ama na si Boyong Manalac. Kaya naman maaaring napagkamalan lamang ito at ang kanila talagang target ay si Boyong. Ang salarin sa pagkamatay ng anak ni Boyong ay mga pulis Caloocan. Matapos nilang mapatay si Marlon, ay itinapon nila ito sa isang kalye sa Caloocan. Sa kabila ng mga pagsubok na ito ay nanatiling matatag at matapang si Boyong at lalo pa nitong nilabanan ang mga tiwali, kaya naman napromote siya bilang hepe ng Malabon. Taong 2000 ay pinasok ni Boyong ang magulong mundo ng politika para makatulong sa kanyang mga kababayan. Dahil sa solidong suporta ng kanyang mga kababayan ay nanalo si Boyong sa dalawang termino. Isang masamang balita ang nakarating kay Boyong taong 2004. Napawalang sala ang mga salarin sa pagkamatay ng pangalawa niyang anak na si Marlon Manalac. Hindi pa man naghihilom ang sugat ng kanyang puso sa pagpanaw ng pangalawa niyang anak, ay muli siyang sinubok ng tadhana. Noong June 2005, pinatay ang kanyang panganay na anak na si PO2 Melvin Manalac sa edad na 40 taong gulang habang ito ay nagpapatrolya sa lugar kung saan siya naka-assign. Dahil sa dami ng tama ng bala ay hindi na umabot sa ospital si Melvin at ang kasama nito. Ayon sa investigasyon, inabangan ng limang kalalakihan si Melvin at ang kasama nito habang nagpapatrolya. Sa kasamaang palad ay hindi nahuli ang mga salarin. Muli na namang maghahatid ng anak sa huling hantungan itong si Boyong. Dahil sa bigat ng pagsubok na dinaranas ni Boyong ay nagkasakit siya sa puso. Taong 2009 ay pumanaw si Boyong sa edad na 69 na taong gulang matapos atakihin sa puso. Ang mga taga-Malabon ay nagdalamhati sa pagkawala ni Boyong, kaya naman ang kanilang suporta ay nanatili hanggang sa mga anak ni Boyong. Pumasok rin sa magulong mundo ng politika ang pangatlong anak ni Boyong na si Merlin Tiger Manalac sa hangarin na makatulong rin sa kanyang mga kababayan tulad ng kanyang ama. Nanalo ito ng dalawang termino, subalit noong taong 2016 ay pinatay si Merlin Tiger Manalac sa harap mismo ng kanyang bahay sa Tinajeros, Malabon.
Isang makaliwang grupo raw ang posibleng nasa likod ng pagpaslang kay Malabon Councilor Merlin Tiger Manalac.
A 200,000 peso reward for the arrest of the killers of City Councilor Merlin Tiger Manalac.
Dalawang lalaki na nakasakay sa motorsiklo ang tumapos kay Tiger. Noong 1991 ay ginawan ng pelikula ang buhay ni Boyong Manalac at pinagbidahan ito ng batikang aktor na si Eddie Garcia. Sa kabila ng pagiging matapat sa tungkulin ay naging masalimuot ang kapalaran ni Boyong dahil sa sunod-sunod na pagkawala ng kanyang anak. Tila ba ito ang naging kabayaran sa mga buhay na tinapos niya bagamat ang mga ito ay mga halang ang kaluluwa at salot sa lipunan. Yan lamang kaibigan, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa bawat videos na inilalabas natin. Kung naaaliw ka manood sa ganitong mga video ay isubscribe mo na kaagad ang ating channel para isa ka sa mga unang makakapanood pag may bago tayong uploads. Gusto ko ring batiin ang mga masusugid nating subscribers na nag-comment sa nakaraan nating video. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, mga kaibigan.